Okay, samantala, dumako naman tayo sa pakilig. Lahat na ba nilalanggam na dahil sa kaswitan ni JM Ibarra at Fyang Smith sa Bicol? Nagpakilig ng husto ang JM Fyang sa kanilang Holy Week Getaway sa Bicol. Sa isang reel, todo puri si JM sa ganda ng Mayon Volcano. Pero ang twist, biglang lumitaw si Fyang sa eksena, kayakap niya sabay sabing sinong magsasawa sa ganyang kaganda. May Sleeping Beauty moment din habang natutulog si Fyang sa biyahe at kilig overload sa wakeboarding video kung saan magkahawak pa sila ng kamay. Sabi nga ng netizens, hindi lang Mayon ang mainit, kundi pati ang chemistry ng dalawa. True naman talaga.
O, di ba pag sinabi nila na pag nagpa-picture kayo at ang Mayon ay nandyan, ibig sabihin ay positive, di ba?
Correct.
Na magkakatuluyan. Ang sweet-sweet nila.
Maraming gumagawa niyan.
Oo.
Para bang ano,
O, parang may picture din si ano, di ba, ang KimPau sa Mayon.
oh, parang saksi ang Bulkang Mayon, di ba?
Oo. Bulkan, oo, sa pagbuga ng pagmamahalan. O, di ba?
Corrected by, oo.
<laughs> O, di ba? Kaya kinikilig ang kanilang mga fans. Kaya abangan natin ang next project ng ano ha, ng JM Fyang dahil naririnig natin na bibigyan sila ng project ng ABS-CBN.
Mm. Abangan po.